Kapag hindi natin naunawaan ang layunin ng isang karanasan, napakahirap magpakatatag sa gitna nito. Ang pagkaunawa sa layunin ay nagbibigay sa atin ng sigla upang ipagpatuloy ang isang bagay. Ito man ay mahirap. Bahagi sa pagharap natin sa mga suliranin ay ang pag-unawa kung bakit natin dapat pagdaanan ito. Ang dahilan sa bawat pinagdadaanan ang magdidikta kung sulit ba ang hirap o hindi, o kung dapat pa bang pagdaanan o hindi. Naalala ko pa noong nahilig akong sumali sa mga fun run. Karamihan sa mga takbuhing iyan ay run for a cause. Ibig sabihin, may beneficiary sila na makatatanggap ng bahagi ng ibabayad ng mga nag-register para tumakbo. Kung wala ang mga beneficiary na yon, minsan mapapaisip ka na lang kung bakit ka pa sasali. Pwede ka namang tumakbo mag-isa, libre pa. O kaya habang tumatakbo ka at nahihirapan, ay mapapaisip ka na, nagbayad na nga ako, pinahirapan pa ako. Nung sumali ako sa pinakamalayo na fun run ko ay talagang kung ano-ano na iniisip ko. 21 kilometers yon. At hindi na din biro sa isang baguhan at hindi naman talaga runner na katulad ko. Naalala ko mga nag-udyok sa aking tumakbo habang nagdidilim na ang paningin ko sa pagod. Tinatanong ko ang sarili ko kung bakit sumali pa ako at kung tama ba ang naging desisyon ko. Alam mo, sa pagsubok ay ganyan din. Mahirap, di mo alam kung ano darating at madalas ay napapatanong tayo kung bakit pa nga ba kailangan pagdaanan o kaya ano ba talaga ang layunin. Ang sabi ng Bible, ang gintong nasisira ay pinararaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayun din naman ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay pinararaan sa pagsubok upang malaman kung ito'y talagang tapat. Sa gayon, kayo'y papupurihan, dadakilain at pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Ipinapaalala sa atin ng verse na ito na ang pagsubok na pinagdaraanan ay may mahalagang layunin at ito ay hindi para sirain ang pananampalataya, kundi upang ito ay mapatunayan at lalong pagtibayin. Ang assurance ng pagkakaroon ng mataas na layunin sa panahon ng pagsubok ay napakahalaga dahil sa pamamagitan nito ay nakikita nating may kabuluhan ng ating mga pinagdaraanan. Ang masubok at mapatunayang totoo ang ating pananampalataya ay napakahalaga. Dagdag pa dito ang paglagong dulot ng bawat karanasan. Mahirap man ang ating mga pinagdaraanang pagsubok, ngunit kung alam naman nating ito'y para sa ikabubuti natin at ito ay ayon sa kapahintulutan ng Diyos, haharapin natin ito ng may pag-asa dahil alam natin na ito ay magdudulot ng tamang bunga. Magpatuloy ka lang at asa ka pa.